Actually, hindi mo to mapapansin talaga eh. Simple lang po ang ginawa ni Caruso dito. Nagbigay lang siya ng parang brush screen dito. Actually, hindi nga to brush screen eh. Parang kumapit lang siya saglit kay Naz Reid para lang magulumihanan to. Eh ang tao ni Reid dyan ay si Chet Holmgren. Kaya tignan nyo mga idol, dahil sa ginawa ni Caruso na iyan, nawala sa posisyon si Reid sa depensa at nakaatake ng mas madali si Chet. Basic lang yung ginawa ni Alex pero dahil doon, nakakuha ng foul si Holmgren sa loob. Little things lang din talaga ang ginagawa ni Caruso mga idol. Tulad dito, tao niya si Randle, nalugi talaga siya kapag binunggu-bunggo siya. Malamang eh parang barako si Randle eh. So ang mission niya ay huwag tong pahawakin ng bola. Nung andito si Reid sa ibabaw, mautak siyang nakiharang dyan pero aware siya na pwedeng ipasa kay Randle. Kaya makikita nyo na nung ipapasa na sana doon, inangat niya ang kamay niya para pwede niyang ma-intercept ang pasa. Hindi lang din yan mga idol. Nung pinasa sa iba, attentive enough pa rin siya na pwedeng ipasa pa rin kay Randle yan kaya hinaharangan na rin po niya yung passing lane ni DiVincenzo papunta doon sa tao niya. Kita nyo, if magsiswing pa si Donte dyan, malamang mai-intercept din ni Caruso yon. Yung mga ganitong defensive smarts po ay madalas na overlook lang din mga idol. Pero nagiging mahalagang bagay yan para sa kanyang team. Baka sabihin nyo bias tayo eh, pero ayan nga po dito, nahayaan ni Alex na makarating ang bola kay Randle at tulad nga nung sinabi natin, kaya namang araruhin at bunggu-bungguin ni Randle to eh. Ang liit niya kung ating pagkukumparahin at yun exactly ang nangyari mga idol, kaya dapat ay hindi nahahayaan ni Alex na makuha niya ang bola. At paano nila ginagawa yon? Syempre sa pag-hustle. At hindi lang si Alex to. Ang trabaho ni Alex dito ngayon mga idol ay ganun pa rin. Mamagitan sa tao niya at doon sa may hawak ng bola na maaaring magbigay sa kanya ng pasa. Ang tawag dito ay fronting kasi nakakailang ipasa yan kagad kay Randle. Dapat palobo mo yan ipapasa para masalo niya. At nag-aabang na rin sa SGA doon sa posibleng pasa. Nice hustle kay Alex to na hindi niya pinapapwesto ng maayos si Randle. Tapos nice help din mula sa MVP. Effort lang din talaga mga idol. Pinagkatiwalaan po ni Coach Daigneault tong si Alex na magbantay ng mga bigger players sa kanya at kahit nalulugi nga siya sa size, binabawi naman niya to sa magandang timing at maximum effort. Foul po si Alex Caruso dito pero isa rin to sa diskarte niya na habang ang bola ay nasa ere, bigla-bigla tong kakaripa sa passing lane para matapik ang bola. Ayun nga lang, foul siya pero gusto mo yung ganyang effort, winning play yan. Guys, like Caruso talaga yung isa sa mga dahilan kung bakit legit na malaki ang chance na magkampiyon itong OKC kasi yung intangibles na hatid niya ay hindi mo naman din makikita sa lahat ng mga players. Though ang sipag ng OKC dito sa paggang rebound, si Alex kahit hindi naman niya role talaga yon at nasa wing siya ay tumakbo pa talaga para humarang kay Gobert. Hindi mo po makikita yung ganitong sipag sa mga nakaraang serye na kalaban ng Timberwolves. May ilan pa nga na nanlalamon si Rudy, dito hindi na nga siya nakatalon. Bilang parang undersized na 4 nga para sa OKC, gumagawa rin to ng mga mahihirap na decision si Alex lalo na kapag kailangan niya magbigay ng help. Tao niya si Naz Reid pero may rolling ng Rudy sa loob kaya para makasigurado sila, nag-decide siyang mag-commit kay Rudy. Though hindi lang po si Alex yung scrappy at masipag dito sa depensa para sa OKC. Actually halos lahat sila eh. At ayan, si SGA po ang nakaagaw.
Nasa awareness na lang din talaga yan. Same situation po ito ngayon mga idol na may tao siya sa corner. And kailangan mag-decide ni Alex dito if mag-help siya kasi nagro-roll na ulit si Rudy. So makikita po natin siya na pumasok na sa painted area. Pero gawa nga rin nung matalinong player nga talaga to, lalong-lalo na sa depensa, alam niyang libre yung iniiwan niyang tao so ine-expect niya rin na baka dun ipasa. And perfect na naman ang timing niya sa pag-intercept nitong pasa. 9 points, 2 rebounds, 2 assists, and 2 steals po ang mga numero nito ni Alex Caruso sa Game 2 mga idol. Hindi naman po yan sumisigaw talaga nung parang anlakas ng player na ito, bumubuhat. Pero hindi naman sa mga numero talaga ang epekto niya sa court, kundi yung mga intangibles nga, mga bagay na hindi mo naman din nakikita kasi wala sa highlights. Kilala na si Alex naman sa mga ganito kaya hindi na bago tong galawan niya. Kaya rin po sa ilang mga taon ay isa siya sa mga the best na role players ng liga eh. Nakita natin ang dahilan dito kung bakit. Kaya ano po masasabi nyo sa Game 2 ng West Finals ngayong taon mga idol? Sa OKC na ba ito? O makakabawi pa ang Timberwolves? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.